Isang Higaonon tribe. Sa ating mga Higaonon tribe, kung dito kayo ngayon, kayo ngayon, ah, Madagway Hamasulong, sa ating mga kapatid ng mga Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa inyong lahat, mga kapatid ng mga Kristiyano, magandang gabi sa ating lahat. Sa totoo lang po itong laban na to, ako nagtayo ako dito, hindi para mapakita kung sino ako. Kundi ako sumali dito dahil matagal na sana akong sumali sa ganitong bagay. Kaso lang, pinag-usapan pa namin mga katutubo sa, sa Mindanao, lalo na dito sa buong Pilipinas, kung ano ang aming gawin upang maprotektahan ang ating bansa at mapaalis ang Marcos ng administrasyon na ito. Sa totoo po, ito'y pangalawa ko lang pagtindig dito.
Di ba yung maliit pa lang ako noon?
Sabi nga ng iba, Dato, baka mapahamak ang ating mga sinusulong sa katutubo.
Ten na ako eh. Ten na ako.
Mas lalo tayong mapahamak kung hindi ito sumali sa ganitong bagay na papalis ang balok na baluktot na pag-administrasyon ngayon.
Kasi yung June one, birthday ko yun. Yung June one.
Dahil umpisa pa lang, kung maalala ninyo, sa pag-upo pa lang niya umpisa dito sa ating bansang Pilipinas bilang Pangulo, mga kapatid, may isa ng maling bagay sa kanyang panunungkulan. Ano maling bagay? Kinuha niya ang dalawang posisyon. Siya ay isang presidente. Kinuha pa niya ang isang cabinet member. Habang ang cabinet member, yun ang mga bigyan ng katungkulan upang magiging maayos ang pagpangasiwa ng bansa. Bigyan ng katungkulan, pero nagiging presidente, nagiging pang cabinet member. Ngayon, kung mag-meeting ang mga cabinet member, ano mangyari? Mag siya ang presiding officer bilang presidente. Magsabit ng report ang mga cabinet member. Dahil, dahil siya ang cabinet member ng agrikultura, magsubmit siya ng sarili niyang report sa kanyang sarili. Kasi magsabi ang presidente, "O Mister Marcos, ikaw yung agriculture cabinet member. Ano pong mai-report mo sa ating mga magsasaka? Maayos ang ating magsasaka. Yung mga kabundukan, mayroon na mag-irrigation na maayos." Dahil siya ang cabinet member, magsabi siya, "O Marcos, magre-report ka kay sinutusan ka ni Marcos." So anong sa anong sa palagay niyo dyan? Tama mali? Isang kalukuhan yun, umpisa pa lang. Yun ang inyong, inyong dapat tingnan. Umpisa pa lang, sabi ng aming mga kasamang abogado sa meeting namin, "Dato, anong nakita nimo ngayon?" Isa lang ang nakita ko dito. Bakit kinuha niyang agriculture? Dahil marami pang ginto sa bundok na hindi pa nakuha nung unang ama niya si Marcos Senior. Pera ang nasa isip na nila, umpisa pa lang, mga kapatid. Naalala ko pa noon, nung siya ay senador, may limang kumander ng M N L F na patulong sa amin.
Sir, tulungan mo kami. Gusto namin makabiga, makagawa ng proyekto sa aming mga lugar sa Mindanao. Dinala ko dito sa Mindanao, sa Manila, galing sa Mindanao, ang limang commander ng MINILEC. May galing ng GenSan, may galing ng Cotabato, may galing sa Davao City. Nagpunta kami sa Senado, nakimiting kami sa mga senador, nakakilala ko. Ngayon, pagdating ni Marcos, anong sabi ng kanyang executive secretary sa kanyang staff? Sir, hindi kami kabagay, makabigay ng, sa, ng inyong livelihood program dahil unahin muna ni Senador ang kanyang teritoryo sa Ilocos. Yun ang nangyari. So ngayon pa lang, sa pagbalik nila dito sa ating pamunuan, anong ginawa? Inuna nila ang kanilang sarili, bumalik sila pagkayaman upang tayo'y pagsamantalahan sa ating kahinaang mga Pilipino.
Yes, tama.
Yun ang totoo dito. Imulat mata natin ang ating mga mata. Huwag tayo magpadaing sa, ay may pera kasi Marcos, bigyan tayo ng isang milyon bawat pamilya. Mali po yun. Isang kalukuhan yun. Kasi naloko tayo dahil mayroon silang mga gumagalaw sa mga Marcos Wealth. Sa Mindanao, sabi ko mas mga kapatid na may tribo, huwag si Marcos. Huwag yan. Hindi yan pwede. Ay kasi mayroong Marcos Wealth na kapag si Marcos makuha, pag makuha yung na-preski ng mga ari-arian ng ibang bansa, ipamahagi daw sa Pilipino na tag isang milyon bawat pamilya. Kalukuhan yun. Nasaan na? Kahit kanyang pangako nasaan na, di pa maraming pangako. Hindi na natin pag-usapan mga pangako. Pero sa totoo lang, manalo tayo sa laban. Bakit? Sino ba dito mga pastor, mga ministro? Kung maalala ninyo sa Judges chapter seven, maalala ba ninyo ang isang sundalo noon na nakigdigmaan sa Midian na mayroong one hundred thirty-five million ka mga sundalo, pero ang isang isang mga isang grupo, tumala rin nila kung mag, mag-ano kung sino siya, kilala niyo yan. Ilan ang sundalo niya? thirty-two thousand ang sundalo niya. Pagdating sa bundok, natakot ang ibang sundalo, kagaya sa atin ngayon. Ilang bilyon-milyon Pilipino natakot dahil kung hindi niyo naalala, kung wala pa kayong narinig dito, mag-ingat tayo dito mga kapatid, dahil mayroon ng balak sila ngayon. Natanggap namin na kapag lumusob tayo sa Malacanang, may A S P na tayo at diyan diyan tayo, madali lahat. Ingat tayo diyan.
Hindi kami takot. Hindi kami takot.
Huwag tayo matakot dyan.
Lulaban tayo hanggang sa kamatayan.
Ayun!
Sabi ko sa aking grupo, kung sakali namang kailangan ng buhay ng isang tao upang manalo tayo, sa sakripisyo ko sarili ko para sa mga Pilipino, Pilipino at sa bayan. Ganyan po ang sinabi ko na. Sabi pa nga nila, paano ang tribo? Mas lalo tayong tribo, walang mangyari kung wala tayong magsakripisyo sa ating buhay ngayon.
Pinapatay na ni Marcos ang mga tribo at pamayanan.
So, tingnan ninyo kami mga katutubo, natakot kami ngayon. Dahil ang aming lupaing ninuno, unti-unti na pong inaagaw sa may kapangyarihan na sa pamahalaan. Pinapatay ang aming katutubo. Giniba ang mga bahay sa mga local government unit dahil sila may karapatan at kapangyarihan raw. Pero hindi na nila tiningnan ang batas ng katutubo, ang Republic Act eighteen seventy-one, na may sarili kami kapangyarihan at karapatan sa aming kalupang ninuno. So ang kanilang ginagawa, may kapangyarihan sila sa bilang manamuno sa ating bansa. Hindi na niya tiningnan ang kanilang responsibilidad na malutas ang gutom at kahirapan sa ating mamamayan. Kanina, nagdaan kami dyan sa ilalim ng tulay. Malapit ako, makunti lang i-ano ko sa inyo. Nakita ko yung naghiga doon. Sabi ko sa kasama ko, ito ang dapat tingnan sa pamahalaan dito, na yung mga tao dito sa paligid, kawawang kawawa. Tapos, tayo pang mga, tayo pang mga Pilipino nakaboto. Mas lalong sali, hindi tayo pinagbigyan ng pagpagsama pa, paraan na magiging maayos ang buhay natin. So sa ngayon, ang laban na ito, nagiging instrumento dito ang isang relihiyon na Kingdom of Jesus Christ, K O J C, na gamit yung instrumento upang mapaalis ang administrasyong baluktot ngayon. Instrumento lang po ito. Ito nangyari ngayon, ito ang susi, ito ang susi kung bakit may paraan tayo na papalis ang hindi magandang pangangasiwa sa bansa natin. So pasalamat po tayo sa grupo ng K O J C na tumayo yung kaninang babae, nagsabi, yun ang kanyang kwarto.
Correct.
Pero sa ngayon, hindi ito laban ng K O J C at kay Apostol, Apostol Apollo Quiboloy.
Tama.
Laban na po ito sa Pilipino dahil hindi na kayo ang problema dito.
Laban kasama ang bayan. Laban kasama ang bayan.
Kung tingnan ninyo,
Laban.